So hello guys, so magandang araw. So ang ating video po ngayon guys is para po sa mga food vendor. So mayroon nag-comment sa akin na ano daw yung mga requirements ng isang food vendor. Ayan, so kapag ikaw po ay isang food vendor, so para sa iyo tong video na ito. So dapat mapanood nyo to at masundan kapag kayo ay kukuha ng motor or gustong mag-apply ng installment ng motor dito sa MOTORTRADE. Ayan, so bago natin ito simulan guys, uh, sa mga bago pa lang sa aking channel, so huwag niyong kalimutang pindutin yung subscribe button. Subscribe button sa baba guys. Ayan, so salamat pala sa mga laging nagko-comment sa mga video ko. Alright, so tara guys, so atin na itong pag-usapan ngayon, yung mga requirements ng mga food vendor. So tara, let's go! Ayan, so ngayon guys, so isa po ito sa nag-comment sa aking uh, mga video. So shout out sa iyo, Diablo. Ayan, so ito po yung comment niya guys. Oh. So, hello sir, ask ko lang po, paano if vendor po sa bakery, wala po kasing proof of income, saka payslip? Kasi sa akin na po mismo sila bumabili. Ano po dapat kong gawin? Ayan, so nasagot ko na po to ito sa comment section guys. So, pero mas maganda kung gawan natin ito ng video para sa mga nanonood natin na mga food vendor na katulad ni sir na gustong kumuha or mag-installment ng motor dito sa MOTORTRADE. So ito po yung gawin po ninyo guys. So ang problema dito ni sir, gusto daw niya mag-apply ng motor. So hindi siya makakuha ng proof of income. So ito sir, hindi siya makakuha ng payslip kasi daw vendor siya sa bakery. Ayan, so ito lang po gawin nyo guys, uh, kapag ikaw ay vendor, uh, katulad ni sir sa bakery. So siyempre mga tinapay po yung binibenta nito. So kung sa'yo naman po yung bakery sir, is pwede ka naman pong uh, kumuha ng barangay permit kung sa'yo yung bakery. Pero kung kapag ikaw ay isa lang uh, may amo ka or may ibang may-ari ng bakery at ikaw yung nagbibenta ng mga tinapay nila, so kukuha ka na lang po ng certificate of uh, employment or uh, certification galing po sa may-ari ng bakery. Uh, ipalagay doon sir kung ikaw talaga yung uh, vendor niya or uh, ipal- ipalagay doon na ikaw yung nagtitinda sa mga tinapay po niya, at ipalagay doon sir yung uh, ilang taon ka na po nagtitinda or nagbibendo sa kanilang mga tinapay at magkano yung estimated monthly uh, income niyo po. Ayan, doon nyo ipalagay. So, para naman po sa mga vendor, yung mga ibang may, may ibang tinitinda like uh, food vendor or mga snacks. Ayan, yung mga nagtitinda ng mga snacks sa school. Ayan, so ito po yung mga possible na requirements po ninyo.
Requirements kapag mag-installment kayo ng motor dito sa motortrade. So ito guys, so dapat masundan nyo to guys ha. Uh, lalong-lalo na po sa gustong kumuha ng motor. So ito guys, uh, sa proof of income is, ayan. So kumuha po kayo ng barangay certification. Uh, barangay, no, magpa-certify po kayo sa barangay na isa kayong uh, food vendor. Ayan, so ipalagay doon guys na na ano yung tinitinda ninyo at um, ilang taon ka na po nagbibendor at magkano yung uh, estimated lang po, uh, estimated monthly uh, income po ninyo. Ayan, para pag makita doon sa C I guys, so C I or sa motortrade na talagang uh, kuan ka, uh, isa kang food vendor kasi na-certify ka ng sa na-certify ka sa inyong barangay. So, right, so bago natin ito tapusin tong video dahil short video lang po ito. So, nice ko lang sanang uh, hilingin yung tulong po ninyo guys. Ayan. So, sana masuportahan nyo tong aking channel. At ayan, mapanood nyo tong iba't ibang content ko guys. Uh, mayroon din akong ginagawang video guys, katulad nito. Ayan, yung mga requirements sa pag-apply ng motorcycle loan. At uh, tips kung paano maging mabilis ang pag-approve ng motorcycle loan dito sa motortrade. So sana po mapanood nyo to guys para may idea ka po. May idea na kayo kung mag-apply na kayo ng motor dito sa motor. Guys, so that's all for today's video. So sana nakatulong itong video guys, lalong-lalo na po sa mga food vendor na gusto talagang magkaroon ng motor. Ayan, mag-comment lang po kayo dyan sa baba guys, uh, tutulungan ko kayo. So nice din namin yung mga C I ay hindi. Hindi po kami nandyan para mag-disapprove. So nandito kami guys para uh, makatulong sa inyo. Ayan. So yung mga ginagawa namin ng mag-C I is talagang uh, kung ano po yung totoong mga nag-gather namin na information is yun yung din yung uh, i-report namin. Ayan. So sana uh, nakatulong itong video. Tingin ninyo is uh, nakatulong is huwag niyo kalimutang pindutin yung like guys. Then uh, pakishare na lang din itong aking video. Baka may friends kayo or kilala na mga vendor na gustong kumuha ng motor para uh, may idea na po sila kung paano mag-apply ng motor or ano yung mga requirements mo. And, and don't forget to subscribe my channel guys. Ayan, so and i-hit na din yung notification bell for more uh, videos na i-upload ko. Ayan, so thank you sa inyong lahat and God bless.